Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng Lunes, October 2, 2023 Para sa 2D Loto, 5, 23 in exact order Para sa 3D Loto, 9, 6, 9 in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na drop. Maraming salamat at magandang hapon.